So ito yung Lucban. Ito yung one hundred. Ito ba yung Ito yung uh, pancit habhab. Habhab.
Opo, hab.
Ano yung habab? Ewan ko na lang kung mapapalo pa ako pag uwi nito. Okay, Farini sa Lucban. Summer Art Capital. Let's go, Lucban na tayo mga par. Lucban, Lucban, Lucban na tayo. Gutom na ako. Iba talaga dito sa Lucban mga tol. Napakalamig. Pero yung alas, mag-aalas dos na. Alam mo, umaga pa dito, madaling araw. Ang lamig oh, yung hangin oh. Hihi. Sarap. Yan oh, lamig. Pare-parehas na kaming gutom. Ayun, konti na lang naman. Malapit na yung ano, kakainan namin sa Lucban. Tingtiis na lang. <laughs> Tingtiis ng gutom na lang. Dito na tayo mga tol. Dito kami maghanap ng kainan. Masasarap yung pagkain dito mga tol. Ito yung kamay ni Hesus dito papasok. Yan oh. Ito yung pay parking. Pay parking muna kami. Ey, makakain na rin. Yes sir. Ito na tayo. Ano to, te?
Isang longganisa, isang pansit, isang rice, sixty pesos lang.
Sige, ito na akin, te. Saan ba dito?
Ilan po yung rice nito? Dito po. Dalawa pong rice.
Dalawang rice. Sa akin din, dalawang rice, te. So, ito yung Lucban. O, bili na kayo. Libre niyo ako, isa lang. Ito yung, ito yung one hundred. Ito ba yung one hundred?
Opo.
Tapos ito, ito yung two hundred.
two hundred. Sir, masarap yan. Lalo na pag piniprito, ito, masarap yan.
Sa lubong, no? Tapos ito, paano luto, paano lutuin?
Yan ang sikat. Ah, yan po ay parang siyang bihon lang. So, parang pansit din siya.
Pag niluto mo siya, parang ganun lang, ganun lang din.
Opo. Opo. Pero more water din po siya and more recado.
Magkano yung ganto?
Yan po ay thirty-five.
Yung ganto kalaki.
Ito po ay sixty kalahating kilo. Yan po ay sikat dito sa Lucban.
Ito sixty.
Yes. Sikat po yan dito sa Lucban.
Sikat daw to sa Lucban mga tol.
Kaya po yan ay laging binibili ng mga
Ito yung uh, pancit habhab. Habhab.
opo, hab-hab.
Ano yung habab? Iba naman yan.
Ah, yung pancit habhab, yan din po yung pinanluluto namin. So, kaya po siya tinawag na pancit habhab is hinahabhab po siya.
Ah, okay, okay. Sige, sige. Gets ko na.
Hinahabhab siya.
Okay. Kuha ko nito, isa.
Ah, sige po, isa.
Tapos, ito lang yung maliit lang.
Sige po.
Para hindi ako mapalo pag uwi. <laughs> Ano yung pangalan nito?
Gemma Store po ito.
Ito, dito kami mga tol sa ano, Gemma Store. Bin, halika. Ito, ito kasi nagtatanong, ano daw yung habhab tsaka yung habab.
Hmm.
Ayan, pinaliwanag na.
Ay, so, kaya po tinawag siyang habhab.
Ay, video ako pala.
Ah.
Oh my God.
Ah, sige po, ano po ang pinagkaiba ng
Kaya po siya tinawag na habhab is hinahabhab po siya. Kinakain siya ng pahabhab ng mga taga-Lucban, ng mga Lucbanenyo.
Hmm.
So, yung iba po, ginagawa naman nila tinidor kasi hindi po nila alam nga yung pansit habhab.
Mm.
Mm, diba?
Ah, okey.
Oh, get?
So habhab talaga, habhab.
Yes po, habhab.
Okey.
Habhab.
Ako, interview mo ako.
Ngayon alam ko na. Ano, master, naintindihan mo na?
Yung habab, yung ano, yung masarap.
Masarap.
Sarap lang. Yung habab. <laughs> Yung habab. Masarap, bahala kayo.
Parang iba yun ah.
Ah, iba yun.
<laughs> Yun! Ah, tol.
Ay, oo. Ababin na yan.
Ewan ko na lang kung mapapalo pa ako pag uwi nito.
So, may instruction naman po siya sa loob kung paano luto.
Ah, okay. Sige, sige. Tapos, yung ano nito, Ricardo's nito,
Ah, pwede pong, katulad din po ng ano, bihon.
parang bihon lang din.
Opo. Pero kung gusto niyo pong maglagay ng mga iba pang rekado, pwede din.
Okay, sige. Thank you. Right, so nakabili tayo mga tol. sixty pesos. sixty pesos to be, no? sixty. Itong ganito. Tapos one hundred yung ano. Busog na kami mga tol. <laughs> Napaka-solid nung ano, nung ano talaga, pancit habhab. Tapos yung longganisang Lucban. At nag uh, bumili pa tayo ng ano natin, pasalubong para di tayo mapalo pag uwi. <laughs> At uh, yun, ang babait pa nila ate, yung nasa tindahan, yung Gemma Store. Okay, so pag pumunta kayo dito sa Kamay ni Jesus, mga tol, hanapin nyo lang yung Gemma Store. Ayan, napakababait ng uh, nagtitinda doon. Wala akong masabi mga tol, sobrang sarap ng pancit habhab. Ngayon lang ako nakatikim nun, actually. Pero yung ano, yung longganisang Lucban, nakatikim na ako nun. Yun lang mga tol, pauwi na rin kami. At uh, babiyahe pa kami, Antipolo pa. Let's go.